Ah, saan napunta yung dapat budget ng PhilHealth?
Mm.
Yung report niyo kanina napunta sa AKAP.
Oo.
'Yan.
Na dati ay binabanatan ng se Senado na itong itong pondong ito ng AKAP ay dapat ay, ah, tanggalin dahil ito ay isang uri ng pork barrel. Hindi
Hmm.
Mhm.
dapat ito ginagawa ng mga kongresista. Hindi dapat ito binibigay ng mga kongresista, which has the power of the purse, sa kanilang mga sarili.
Mhm.
Ang problema 'no, ang gusto pala ng Senado ay makihati sila.
Hmm. Hmm. <chuckles> Oo.
Iya.
Makihati sila dito sa pondo na ito at nung pumayag pumayag ang Kongreso sa hingi ng Senado na makihati, naaprubahan na.
Hmm. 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 Aprubahan, eh.
Mm nga.
Inaprubahan ng Senado 'no. Kaya gano'n yung nangyari rito 'no, gano'n yung nangyari rito.
Mm.
Sila la sila ang nag-require, ang nag-mandate na dapat may ganyang pondo, reserve funds ang PhilHealth. Hindi yan PhilHealth 'no, at at, ah, kaya hindi yan hindi yan surplus, hindi yan savings.
Mm.
Ano naman 'to sila, ito na ito na tumataas na, sandali lang, pa pabababain ko lang yung init ng ulo ko 'no, pabababain ko lang 'no.
Oo nga, eh. <laughs> Nasurpresa ka ba, Sec?
Ito ay ha?
Oo, nasurpresa ka ba na yung na eto yung nangyari pagdating sa Senado, sabi mo nga, aba,
Ano, ano?
Mm.
gusto pala makihati, did you expect that to happen?
Well, partly dahil una una ay marami sa mga senador ay galing sa Kongreso. So ang
'Yan.
Hmm.
kultura nila ang kultura nila ay pork barrel.
Hmm.
Ang kultura nila ay insertions, 'di ba?
Hmm. 'Yan.
Ang kultura nila 'no, ay hindi as legislators. Ang kultura nila ay paano mamigay ng benepisyo para iboto sila ng mga tao sa susunod na eleksyon, 'di ba?
Hmm. Sakto kasi mag-e-eleksyon, eh, oo, mm.
Ang problema kailangan maunawaan ng mga tao, hindi ito utang na loob.
Hmm.
Itong mga ayuda na ito, itong mga, ah, TUPAD na ito, itong mga A I C S na ito, ay pera nila.
'Yan, oo. Hmm. 'Yan.
Pera nila na kinukuha ng mga pulitiko, yung bahagi binibigay sa kanila, yung bahagi hindi ko alam kung saan napupunta 'no.
Hmm. Hmm. 'Yan, ah, oh, 'yan, oo.
'Yon, binibigay sa kanila, tapos magkakautang na loob sila ngayon na ito nagbigay sa kanila kailangan iboto.
Mm. 'Yan.
So isa siyang vicious cycle.
Mm.
Dapat huwag kalimutan ng mga tao, pera nila talaga 'yan.
Oo, <unintelligible>
Hindi yan dapat utang na loob at dapat hindi mga legislators ang namimigay niyan 'no.
Mm. Mm. Um, Namumudmod niyan, oo.
Ang namimigay niyan ay mga L G Us, ang mga namimigay niyan ay mga departamento 'no.
Mm.
Yung trabaho ng executive branch, hindi yan trabaho ng legislative branch 'no.
Mm. Sinasabi mo ba Sec, garapalan ang nangyari, garapalan na ba ito?
Hindi, hindi garapalan dahil mahiyain sila, eh, nahihiya sila,
Hindi, hindi.
<laughs>
nahihiya sila, oo, masyadong mahiyain 'no, ang mga oo 'no, masyado
Oo, oo. Mahiyain, hmm. Hmm.
Ay naku po.
silang mahiyain, imbis na itago nila, niladlad pa nila.
Mahiyain. Hmm.
At
Yan, oo.
Oo.
hindi lang nila niladlad, dinidepensahan pa nila.
Yun, walang hiya.
Oo.
Napaka-indefensible niyan, napaka-indefensible.
Oo, oo.
Sila yung nag-mandate na dapat may ganyang pondo ang PhilHealth 'no, sila nag-mandate tapos ngayon sasabihin nila ay ito ay mga savings at saka surplus at dahil ito ay savings at saka pur- surplus, isi-zero budget nila PhilHealth.
Mhm. Hmm. Mhm. Naku, yun nga, eh, double whammy, oo.
Oo. Actually, Sec, speaking of, ah, ide-defend pa 'no, ngayon meron pang isang, ah, kongresista na nananawagan, gusto niya ngayon pang ipaimbestiga ang PhilHealth for the reserve funds.
Hmm. Hmm. Hmm.
Parang parang it's the the ako, ah, the way I see it, aba, gusto pang i-turn yung attention at punahin yung pamamalakad ng PhilHealth dahilan daw kaya sila zinero kasi ng budget, parang gano'n 'no.
Hmm. Pwede ng sisi. Oo.
Oh, Sec.
Sumasa
Minamasahe ko muna yung ulo ko, sumasakit yung ulo ko, eh, 'no, sumasakit kaya minamasahe ko 'no.
<laughs>
Naramdaman kita, eh.